Sabi nila, ang kagandahan ay nasa mata ng tumitingin. Pero kahit maraming magagandang kasabihan, hindi natin maikakaila na ang pisikal na kagandahan ay nakakaakit sa lahat. Kapag may nakita tayong maganda, natural na naaakit tayo dito. At pag-usapan ng kagandahan, hindi maaring mawala ang mga kababaihan. May mga bansa na kilala sa pagkakaroon ng pinakamagandang babae sa mundo. Kaya, samahan niyo ako sa paglalakbay upang ipagdiwang ang ganda ng mga kababaihan sa iba't ibang sulok ng mundo. Ipapakita sa inyo ng video na ito ang mga bansa na may pinakamagandang kababaihan. Halina't tuklasin ang 18 bansa na may pinakamagagandang dilag. Nangunguna ang Turkey sa pinakamagandang babae sa mundo. Taglay nila ang nakakabighaning alindog, matatalas na titig, kutis na kayumanggi at makapal na buhok. Panoorin niyo ang mga Turkish soap opera kung may duda kayo. Sunod sa ating listahan ay ang bansang puno ng ritmo, kulay at sigla, ang Brazil. Tulad ng kanilang masiglang karnabal, kilala ang mga Brazilian na babae sa kanilang makulay na personalidad at alindog. Hindi sila takot magpahayag ng sarili, mapasayaw, pananamit, o sa kanilang mga ngiti. Kaya, ang Brazil ay isa sa mga bansang may pinakamagagandang babae sa mundo. Ah, France! Ang lupain ng pag-ibig, romansa, at mga babaeng elegante. Hindi lang ang Eiffel Tower o ang Louvre ang nakakabighani. Ang mga French na babae ay bihag ng puso sa loob ng maraming siglo. Kilala sila sa kanilang pagiging palakaibigan, masayahin, at mahusay sa pananamit. Ang mga babaeng ito ay hindi lang sopistikada, kundi mayroon ding magagandang personalidad. Mula sa romantikong kalye ng Paris, pupunta naman tayo sa malawak at mahiwagang lupain ng Russia. Mula sa nagyeyelong bundok ng Siberia hanggang sa maingay na kalye ng Moscow, makakakita ka ng mga babaeng may taglay na lakas at kagandahan. Ang mga nakamamanghang Russian na babae ay nakakabilib. Ang susunod nating destinasyon ay ang lupain ng La Dolce Vita, ang Italy. Ang mga Italian na babae ay simbolo ng alindog ng Mediterranean. Sila ay magagaling manamit at ito ang nagpapaganda sa kanila. Kaya sila itinuturing na pinakamagaganda sa mundo. Maganda para sa isang pagsabog ng mga kulay, lasa at tradisyon sa India, isang bansang mayaman sa kultura. Ang mga Indian na babae ay may iba't ibang kagandahan at tradisyon. Kilala sila sa mundo dahil sa kanilang mahiwagang alindog. Ang kanilang maitim na buhok at magagandang mata ay nakakabighani. Patuloy ang ating paglalakbay sa silangan patungong Ukraine, isang bansang kilala sa mayamang kasaysayan, masiglang kultura, at magagandang tanawin. Ang mga Ukrainian na babae ay perpektong kombinasyon ng kaseksihan at kakyutan.
Ang susunod nating destinasyon ay sa South America, sa lupain ng mga nakamamanghang tanawin, ang Venezuela. Ang bansang ito ay pinagpala ng napakagagandang babae na nag-uwi ng maraming korona mula sa iba't ibang beauty contests. Ang Venezuela ay isa sa mga bansang may pinakamagagandang babae sa mundo. Tayo naman ay tumungo sa United Kingdom, isang bansang mayaman sa kasaysayan, kultura at magagandang babae. Ang mga British na babae ay may halo ng iba't ibang kultura kaya iba-iba ang kanilang itsura. Ang mga British na babae ay sopistikada, edukada at magaganda, kasama na ang kanilang mga politiko, atleta at artista. Ang ating paglalakbay ay patungo sa North America, sa lupain ng oportunidad, pagkakaiba-iba, at mga nakamamanghang babae. Mula sa maaraw na dalampasigan ng California hanggang sa maliwanag na ilaw ng New York City, makakita ka ng mga babaeng may tiwala sa sarili at napakaganda. Ang kanilang kaalaman ay bumagay sa kanilang kaakit-akit na personalidad, kaya sila nabibilang sa pinakamagagandang babae sa mundo. Maghanda na mabighani sa lupain ng Midnight Sun, ang Sweden. Dahil sa kanilang blonde na buhok, asul na mata, at matangkad na figura, ang mga Swedish na babae ay may alindog. Kilala sila sa kanilang mapuputing kutis, magandang hubog ng katawan, at asul o berdeng mata. Dahil sa mataas na antas ng edukasyon, bihira kang makakita ng babaeng hindi matalino sa Sweden. Ang ating paglalakbay ay patungo sa lupain ng magagandang tanawin at matatapang na tao, ang Afghanistan. Sa kabila ng mga pagsubok, ang mga Afghan na babae ay may taglay na kagandahan. Maraming magagandang babae mula sa Afghanistan ang itinuturing na pinakamaganda sa mundo. Maghanda para sa init, ritmo at kagandahan ng Colombia. Mula sa masiglang kalye ng Bogota hanggang sa mga dalampasigan ng Cartagena, ang mga Colombian na babae ay kilala sa kanilang mga ngiti, nakakahawang enerhiya, at alindog. Hindi lang sila maganda, kundi mahusay din silang manamit. Dahil sa kanilang magagandang babae, tinatawag din itong Hotness Capital of the World. Sumayaw tayo patungong Argentina, isang lupain ng madamdaming tao, nakakabighaning kultura at magagandang babae. Kilala sa kanilang maalab na damdamin, pagmamahal sa sayaw at hindi maikakailang kagandahan, ang mga Argentine na babae ay tunay na nakakabighani. Alagang-alaga nila ang kanilang itsura at kilala sa kanilang malaanghel na personalidad.
Ang susunod nating hintuan ay sa Eastern Europe sa bansang Bulgaria. Madalas silang matangkad, maputi, maitim ang buhok, at matingkad ang mata. Ang mga Bulgarian na babae ay tunay na nakakabighani. Kabilang din sila sa listahan ng pinakamagandang babae sa mundo. Ang ating paglalakbay ay patungo sa Pakistan, isang lupain ng nakamamanghang tanawin, mayamang kasaysayan, at matapang na tao. Higit pa sa mga balita, makakakita ka ng bansang may ginintuang puso at mga babaeng may taglay na lakas at kagandahan. Karaniwang maputi ang kanilang kutis, mahaba at maitim ang buhok. Ang mga Pakistani na babae ay kilala sa kanilang nakakabighaning alindog. Itinuturing silang kabilang sa pinakamagagandang babae sa mundo. Maghanda na masalubong ng mga ngiti at tawa habang tayo ay naglalakbay sa Pilipinas. Pag-usapan ang mga hiyas, ang mga Pilipina ay kilala sa kanilang kagandahan sa loob at labas. Taglay ang magagandang mukha at kaakit-akit na hugis, ang mga Pilipina ay isa sa pinakamaganda sa lahat. Kabilang din sila sa mga bansang nananalo sa beauty pageant. Ang ating huling destinasyon ay ang lupain ng mga kwentong engkanto, Denmark. Dahil moderno, matapang, edukada at malaya, ang mga Danish na babae ay kahanga-hanga. Ang lahat ng ito ang dahilan kung bakit ang mga Danish na babae ay kabilang sa pinakamaganda. Ayan, natapos na ang ating paglalakbay sa 18 bansang kilala sa kanilang magagandang babae. Mula sa maalab na sigla ng Brazil, hanggang sa walang kahirap-hirap na kagandahan ng France, mula sa kapansin-pansing itsura ng Ukraine, hanggang sa mainit na ngiti ng Pilipinas, bahagi lamang ito ng kagandahang makikita sa bawat sulok ng mundo. Tandaan, ang kagandahan ay hindi tungkol sa pagsunod sa isang pamantayan. Ito ay tungkol sa pagdiriwang ng pagkakaiba-iba at liwanag na nagmumula sa loob ng bawat isa sa atin. Salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito at hanggang sa muli, patuloy nating ikalat ang pagmamahal at pagpapahalaga sa lahat ng kagandahang iniaalok ng mundo.